Ang Expanded Local Senior Pension para sa senior citizen na may SSS man o wala. Dahil involved dito ang SSS at kailangan ng proof of pension o history of monthly income, ituturo ko sa inyo kung paano tayo kukuha nito. So note lang po, ang Expanded Local Senior Pension ay desisyon ng kanya-kanyang mga munisipalidad at magkakaiba ang mga patakaran nito. Lilinawin ko na rin po na hindi po ito galing sa NCSC o National Commission of Senior Citizen at ito po ay pabuya at tulong lamang ng mga LGU sa inyong lugar. Pwede kayong sumangguni sa OSCA sa inyong lugar, sa OSCA office at mag-inquire tungkol sa local pension ng mga seniors. Ito po ay tungkol sa Pasig City Senior Citizen Pension at pwede niyong gawing halimbawa at tularan sa inyong mga LGU. So, paano ang proseso ng Expanded Local Senior Pension? Unang-una, nagsimula ng magbigay ng payout ang Pasig City Local Government Unit para sa mga senior citizen. Ang maganda dito, di lang basta ordinaryong indigent citizen na mga taga-Pasig ang makikinabang dito. Isinama na rin nila ang mga seniors na may natatanggap na SSS pension. O di ba? Ang galing, kasama na ang SSS pensioner. Kaya tinawag nila itong Expanded Local Seniors Pension dahil may SSS ka man o wala, kasama ka dito. So, ano ang mga qualification? Number 1, dapat 65 years old. Hindi po 60 65 po ang start. Number 2, dapat ang SSS pension ay 4,000 pababa kada buwan. Number 3, dapat ay isang taon na at least na nakatira sa Pasig o naninirahan sa Pasig. So, paano naman tayo mag-a-apply? Number 1, pumunta sa local OSCA office sa inyong mga barangay. Number 2, humingi ng application form. So, may hiwalay po na application form para dyan. Number 3, mag-submit ng application form kasama ang mga requirements. So, ano-ano naman ang mga requirements? Number 1, yung form na hiningi natin na galing sa OSCA. Number 2, kung wala kang SSS, pwede mo na isubmit na diretso ang inyong form. Number 3, kung may SSS naman, kailangan ng printout o image ng SSS monthly pension history. Okay, so mamaya tuturo ko sa inyo kung paano natin gagawin yan. Number 4, one piece ID picture. Number 5, photocopy of Land Bank ATM for seniors. At number 6, isang photocopy ng seniors ID.
So, ito na yon. Kung may SSS pension tayo, paano tayo kukuha ng SSS pension history? So, una, dahil ang bagong app ng SSS ay walang pension history, yung pong bago ha, wala po yung history. So, pwede tayo mag-request sa SSS ng image o picture mula sa inyong cellphone. So, ibig sabihin, kailangan pumunta sa branch ng SSS para mag-request ng e-service assistance. At kapag ka nasa e-service ka na, mag-request ka na lang na kailangan mo lang ng screenshot ng payout ng pension history gamit ang iyong phone. Okay? And then, pagka nakuha nyo na yung screenshot, pwede nyo na ito ipaprint sa computer shop. So, magkano naman ang matatanggap na pensyon? Ang Expanded Local Senior Pension ay 500 per month at iuhulog nila ito sa inyong Blue Card o Land Bank ATM ng mga seniors quarterly. So, every 3 months matatanggap nila yan. So, ibig sabihin tuwing March, June, September at December matatanggap ang seniors pension. So, mayroon ding home visit na kung saan naman bibisitahin ka sa address na ibinigay mo sa OSCA. Dapat ay nasa bahay ka kapag nag-home visit na sila. Kung wala ka sa bahay, bibigyan ka pa nila ng second chance upang mapatunayan na doon ka talaga nakatira. Ang home visit ay walang takdang oras o araw at basta na lamang sila pupunta sa inyong lugar o sa inyong bahay. So, ganito ang sample ng application form na ibibigay sa inyo ng OSCA. At pagka-fill up nyo at pagka-submit nyo ng mga requirements, bibigyan naman kayo ng control number na ibig sabihin na kapag submit na kayo ng application at ito ang ipapakita nyo sa mag-home visit sa inyong bahay na kayo ay na-verify na. Okay? So hanggang dito na lamang at sana nakatulong po muli kami sa inyo. At huwag nyo rin kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.